Oh. Na, gumulong, gumulong. Gumulong, mga boss, gumulong. Ayan, mga boss. Hapon na. Wala na nagbabantay dito sa ano, DC. Yung mga HPG wala na, lumayas na, umalis na. Kaya yung balita na napanood ko sa News 5 na bantay sarado daw yung DC, hindi totoo yun. Pag umaga, yun, may nagbabantay. Pero pagdating ng hapon, wala na. Yung mga naglalaro yung nagbabantay sa HPG. Pag alis nila, saka lang sila malabas, gaya niya, no? Diba? Oh, ganun yung sitwasyon dito, mga boss, sa ano, sa Marilaque. Oh, ay, ito yung may nagsusuperman pa, oh. Superman, oh. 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 Diba? Ganun kalupit dito. Oh. May nagsusuperman pa. Diba? Pag wala nang bantay. Yung HPG nagbabantay lang dito pag umaga lang eh. Hanggang tanghali lang sila. Pagdating ng hapon, pag nagutom na, uuwi na, alis na. Wala na, wala na. So, ganun yung ano dito, mga boss, sa DC. Ganun yung sitwasyon tuwing linggo. Pero kung magbabantay talaga sila maghapon dito sa DC, yan, walang wala talaga makakapaglaro dito. Pero walang nagtsatsaga dito magbantay maghapon, mga boss. Hanggang half day lang yung mga HPG dito nagbabantay sa ano, sa DC. Pagdating ng hapon, kanya-kanya na banking. Oh, di ba? Kita nyo ba yon? Ang lulupit nila, oh. Nagso-superman pa. Oh, di ba? Ano ba? <laughs> Eh, sinadya, sinadya. Oh. Na, gumulong, gumulong. Gumulong, mga boss, gumulong. Gumulong, gumulong. Ayun, oh. Tanggal. Tanggal ang motor. Agoy. 1-0 man.
Hoy, tabi kayo, tabi.
<laughs> Yung naka-blue pala yung ano, naka-blue yung tawag yan. Naka-blue yung helmet, naka-blue. <laughs>
Bulong-bulong. Bulong-bulong.
Parang bubuyog ba? Wala na, Dol. Sikat, sikat ka na, Dol. <laughs> Nakuha mo na premium mo. Gumulong, umislide, bumalintong. Ah, kaya pa, kaya pa.
Isa pa.
Kaya pa, kaya pa.
Isa pa, isa pa.
Kaya pa, kaya pa.
Ayan na, ayan na, ayan na.
<laughs> Wala na.
Makasalanan.
Wala na, ang dami dito, oh. Wala na, sikat ka na.
Makasalanan talaga yun.
Yan, oh. <laughs> Tumambling.
Hindi, ganito yan eh. Di ba yung naggewang-gewang dyan yung video?
Oo, oo.
Nai-post ko pala. Tapos yung kwento, akala ko naka-record pa.
<laughs> Wala pala. <laughs>
Ah, nice doll, nice doll.
Ano?
<laughs> Tara na siya ba? Kinahanglan, nice doll na to para
Sira na ba?
Timpla ka rin. Nice doll, grabe, galing mo. Ah, sigaw kay.
Ito na, hanggang doon.
Ano, wala na, sira na yata, di na umandar. Dol, may tools ako dito. Baka kailangan mo ng ano, tools.
Video kanina, di ba yung video kahit nalilito yung
Ayan na mga boss, 1-0.
Anong 1-0? 1-1-1 na yan.
Sumasagad.
1-0 pa lang ngayon. Ngayon pa lang, 1-0. Nadali. Nadali mga boss.
Dol, Dol, ano yung sabi, Dol?
<laughs> Si Moto Daily kasi.
Dol, ano nasabi, Dol?
<laughs> Nagbulong-bulong, oh.
Ano sabi? Anong masabi-sabi mo doon, Dol?
Ala, bulong-bulong lang.
Oo.
<laughs>
Ah.